Mission mo ngayon, lahat ng tao sa paligid mo rito. Mission ni Lord, ni Lord sa'yo yan. Sharean mo sila na sharean ngayon. Kasi ako, mission sa akin ni God, lahat ng pasahero ko. <laughs> Oh, dito na ako. Thank you ah. Ay, basura, basura. Salamat. Ano yan, ma'am? Sa John three sixteen lang yon. Yung for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life.
Ano po yung verse?
John three sixteen. Hmm. Tapos, na-explain ko lang ng konti. Pag-ibig ng Diyos, para sa lahat yun. Wala siyang pinipili.
Pinipili.
Pag lahat tayo inibig niya, kahit may kasalanan tayo as we are, inibig niya tayo, tanggap niya tayo. Hindi yung kailangan muna natin maging mabait bago tayo ibig. Hindi. Kahit makasalanan tayo, hindi ka naman maliligo muna bago ka maligo, di ba? <laughs>
Tama.
Habang makasalanan tayo, lapit tayo kay Lord. Tanggapin natin yung forgiveness na ino-offer niya sa atin sa pamamagitan ni Jesus Christ. Si Jesus Christ, ano bang ginawa niya? Sacrifice sa atin, nag namatay para sa atin. So kung may ganun tayong pag-iisip na nalaman na natin na may namatay para sa atin, hanggat maaari, hindi na natin gagawin yung mga kasalanan.
Die for.
Kasi may namatay na nga para sa'yo eh.
Tama po.
<laughs> Pumasok na booking, bilisan ko na. So, anong kailangan natin gawin? Kailangan natin gawin is i-accept yung forgiveness ni God. Tapos, i-accept natin si Jesus Christ as Lord and Savior para maligtas tayo sa kapahamakan. Ba't ba tayo makapahamak? Kasi lahat tayo nagkasala na. Walang tao na walang kasalanan. Lahat tayo nagkasala. Then yung bonus nun is eternal life, yung buhay na walang hanggan sa piling naman ng Ama. Then kung naniniwala tayo sa kay Jesus Christ, um, maniniwala din tayo sa mga sinasabi niya. Isa sa mga sinabi niya in John fourteen six, sabi niya, I am the way, the truth, and the life. Narinig mo na yun?
Apa.
No one comes to the Father except through me.
Uh,
So, walang ibang daan, siya lang.
siya lang.
Walang ding ibang katotohanan, siya lang. Kung mga, yung mga ways, kahit anong ways, kunyari, naligaw tayo ng landas, direction sa buhay, kung anong gagawin.
Siya pa, siya pa din.
Siya pa rin yun. Nasa Bible lang yun. Yung mga, yung mga katotohanan, nasa Bible din. Number three, I am the life. Minsan, buhay tayo pero we feel empty, incomplete. Parang may hinahanap tayo na hindi natin alam. Kung saan saan natin hinahanap yung hinahanap natin na yun. Walang iba yun. Si Jesus Christ lang yun. Kasi sa akin din, ganun din eh. Ah, uh, yes.
Jesus Christ din si
Sa, sa akin din ganun eh. Parang dati, hinahanap ko sa party, relationship, sa isang social.
Saan saan po natin hinahanap minsan yung mga ganyang bagay eh.
Ah, pero kinabukasan, empty na naman tayo. Parang may kulang pa rin. Pero once na si Jesus Christ, nagkaroon ka ng relationship kay Jesus Christ, kahit ano pa man yung ginagawa mo, masaya ka. <laughs> Kasi complete ka na eh with Jesus eh. Siya lang yung walang eh.
Siya lang naman po magpapakumpleto.
Kompleto.
Yeah.
Saka lahat ng kulang sa atin.
Yes. Paano natin makikilala si Jesus Christ? Sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible.
Tama po yun.
Nandun lahat ng ano niya, teachings niya, bilin niya, commandments niya, ayaw niya, gusto niya.
Opo. Opo.
Ganun tayo magkakaroon ng relationship sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa Kanya, sa pamamagitan din ng Bible.
Kausapin lang natin siya palagi.
Yes, araw-araw, isang chapter.
Kasi la, nga, ba ngayon, nandito po tayo. Kasama lang naman po natin siya eh.
Mm. Galing mo ah. <laughs> Nag-aano ka, Christian ka rin?
<laughs> Nagbabasa din po ako.
Ah, galing ah. Tignan mo, reader si ma'am.
Kasi nangyari,
Napamerienda lang, nakakausap pa ng Christian.
ano po kasi ako eh, natapik, na ano din po ako.
<laughs> Hmm.
Parang siguro po dahil may purpose din po yung nangyari sa paa ko para, ano, para yung pananampalataya ko po sa kanya is ano po talaga, strong talaga po.
Ah. Hmm. Hmm, galing ah. Ayun. Tinat-, tinasabi, tinatanong ko lang sa pasahero kung do you accept Jesus Christ as Lord and Savior? Kay ma'am, accept niyo Jesus Christ? Oo naman. <laughs>
Except, ah, ano, siya, ako po anak ko po. Ako po yung anak. Lahat naman po tayo anak.
So, ang mi-, ang mission mo ngayon, lahat ng tao sa paligid mo rito, mission ni Lord, ni Lord sa'yo yan. Sharean mo sila na sharean ngayon. Kasi ako, mission sa akin ni God, lahat ng pasahero ko. <laughs>
Katuwa kayo.
Oh, dito na ako. Thank you ah.
Po.
Ay, basura, basura. Salamat.
Thank you po.